Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng tsokolate. Nagawa po ito sa tabliya na purong kakao. So naglagay ako ng 2 cups ng tubig saka yung isang lata ng ibap. Tapos ilalagay ko tong tatlong bilog ng tabliya. So medyo malalaki po yung tabliya na yan at galing pa yan sa Bicol. Naglagay na rin po ako ng 1 cup ng brown sugar. So depende na sa inyo, pwede ring white sugar. Depende na kung ano yung ilalagay nyo. So papakuluin lang natin to. Itong ano na to, itong mga tabliya kasi sobrang titigas nung tabliya na yan. Gawa po yan sa purong kakao. Talagang sadyang yung hipag ko lang talaga mismo ang naggawa niyan. Pinagiling niya yung kakao tapos binilog-bilog na ganyan. So, supposed to be, wala akong planong lagyan to ng gata. Ang nilagay ko lang talaga ay yung ibap na gatas. Pero, habang niluluto ko siya at patikim-tikim ako, parang may kulang. So, kailangan talaga dahil kinasanayan ko na kapag ka may ganitong mga tsokolate, talagang may gata. So, nagpabili pa rin po ako ng gata para lagyan ito. So, this time, parang natunaw na lahat yung ating mga tabliya na nilagay dyan. Pero pinapakulo ko pa rin siya at niluluto ko pa rin siya para mas talagang lasang-lasa yung ating tsokolate. So ngayon, ito na yung pinabili kong gata. Isang balot lang naman yan na Coco Mama. 200 ml lang yung gata na yan. So ilagay natin dyan. At after nyan, pakuluin natin ulit para maluto yung gata na nilagay natin. So grabe talaga, naka ilang minuto na akong pagpapakulo nito. Lutong-luto na po yung tsokolate, pero pakulo ulit tayo dahil nag-additional ako ng gata. So di ko kasi ramdam na iinom ako ng tsokolate kapag ka hindi siya ginataan. So hindi po ako maglalagay dyan ng pampalapot kasi kapag ka medyo malamig na po ito ay lalapot na lang din siya ng kusa. Ang iba kasi naglalagay dyan ng cornstarch or minsan nga sa amin flour. Pero ako wala pa akong nilagay kasi mamaya kapag ka hindi na ito mainit, kusa yan nalalapot at parang magmamantika-mantika yung ibabaw niyan. So ito, this time luto na po yung ating tsokolate. O, sa iba di ko alam anong tawag dito, pero sa amin sa Bicol, tsokolate pa rin. So ito na po yung ating finished product. Thank you!